Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News FM.
Broadcasting from the nation's seat of power and the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Nation Building Initiative to create sustainable jobs by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada in the heart of changing lives. This is 105.1 Brigada News FM. Brigada News FM. Manila, the Music and News Authority.
Mga kabrigada, ang ating one time the new Filipino time, alas 6 na ng gabi.
This time check is brought to you by DriveMax Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig, rinig sa buong bansa. Narito na ang DriveMax Brigada Balita Nationwide mula sa Brigada News FM Manila. Drive Max. Umaangat na balita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng DriveMax Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Sa DriveMax Brigada Balita Nationwide ngayong gabi.
Bilang ng mga nasawi sa kambal na lindol sa Davao Oriental, nadagdagan pa. Pangulong Marcos, ipinag-utos ang walang patid na relief at rescue operation sa lugar. Mga kaanak ni dating Pangulong Rodrigo Duterte, isa-isang pumalag sa interim release rejection ng ICC. VP Sara, hindi umano pipiliin si Boying Remulla bilang ombudsman kung siya ang presidente ng bansa. Pangulong Marcos, hinimok na manghimasok na sa ICI at ipa-livestream ang proceedings. Mga produktong ipinagmamalaki ng Mindanao, mabibili sa Maynila. At bagong modern twist ng tinapa na tinapang manok, dinayo ng Brigada Manila sa Bulacan.
DRIVEMAX Balita. Balita. Buong puso. Kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines. News FM Philippines. In the heart of changing lives. Helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. DRIVEMAX Balita. Balita.
Magandang gabi Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula po sa Brigada News of Manila, eto na ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Araw po ng Sabado, October 11, 2025. Kami ang inyong tagapagbalita. Ako si Brigada Ley Baguio.
At Brigada Sheila Matibag.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Mga kabrigada, mahigit 8,000 individual ang apektado ng malakas na lindol na tumama sa Davao Oriental. Ayon po sa ulat ng National Disaster Risk Reduction and Management Council, umabot naman sa 8,400 katao o nasa 3,500 pamilya ang apektado sa mga bayan ng Mati, Tarragona at Lupon sa Davao Oriental, gayon din sa Hinatuan, Surigao del Sur. Iniulat naman ng Office of Civil Defense na 8 ang nasawi sa insidente. Mga kabrigada, samantala, kaninang alas 5:32 naman ng hapon, niyanig rin ng magnitude 5 na lindol ang Cabangan, Zambales. Mga kabrigada, mag-ingat po sa posibilidad ng mga aftershocks.
Max, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, puspusan pa rin ang pagresponde ng mga ahensya ng pamahalaan sa Davao Oriental matapos ang magnitude 7.4 na lindol kahapon. Kaugnay nito, personal nang bumisita sa lugar ang ilang cabinet secretaries upang alamin ang lawak ng pinsala at matiyak ang mabilis na tulong sa mga naapektuhan. May report si Brigada Maricar Sargan. Ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Puspusan na ang pagkilos ng pamahalaan sa Davao Oriental matapos ang 7.4 magnitude na lindol na yumanig sa probinsya kahapon. Batay sa ulat ng Office of Civil Defense as of 4 p.m., umabot na sa 8 ang nai-report na nasawi dahil sa pagyanig, pero subject pa raw ito sa validation at verification. Libo-libong pamilya rin ang inilikas at kasalukuyang nasa mga evacuation center. Ayon kay PCO Secretary Dave Gomez, direktiba ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na gawing prioridad ngayon ang kaligtasan at kapakanan ng mga residente. Inatasan din daw ng Pangulo ang lahat ng frontline agencies na magtrabaho round the clock para sa rescue, relief at rehabilitasyon sa mga apektadong lugar. Kaugnay nito, dumating ngayong araw sa Davao City sina Department of Education Secretary Sonny Angara, DPWH Secretary Vince Dizon at DSWD Secretary Rex Gatchalian kasama si Mindanao Development Authority Secretary Leo Tereso Magno para personal na alamin ang sitwasyon. Sa briefing na pinangunahan ni Davao Oriental Governor Nelson Dayanghirang at Mati City Mayor Joel Mayo Almario, iniulat nila ang lawak ng pinsala sa infrastruktura, paaralan at kabahayan. Kasunod nito, nagtungo si DSWD Secretary Rex Gatchalian sa Manay District Hospital upang silipin ang kalagayan ng mga pasyente na pansamantalang inilikas matapos mawasak ang gusali dahil sa lindol. Kasama rin sa pag-iikot sina DPWH Secretary Dizon at DepEd Secretary Sonny Angara na agad nagsagawa ng assessment sa mga daan, tulay at paaralan na napinsala.
Pinapunta kaming lahat ni Pangulo today kasi talaga he wants to provide the fastest relief as fast as we can. That's why Sec Rex is here, Sec Sonny is here, our secretaries ng MinDA is here. So, unang-una, report lang ako for DPWH. So, all roads are passable. National highway is passable. May damage pero minor. No, pero may mga malaking damage sa mga local roads. So ngayon, ang inutos ng Pangulo natin is lahat ng assets ng DPWH ipinasa na namin sa local government unit. So, yung mga nagki-clear starting kahapon, Ano na yon, no? Nasa kamay na ng local government units yon, kay mayor at kay governor, no? So para wala nang bureaucracy. So tuloy-tuloy na, no, ang clearing. Maraming mga barangay roads, especially leading to the mountains, ang tinamaan because of landslides and may mga nasira. So we're currently clearing all of that.
Buong puwersa din daw ang ibubuhos ng DPWH sa pagtulong upang masimulan ang agarang pagbuo ng medical tents, evacuation sites at sinimulan na rin ang assessment ng iba pang public structures tulad ng schools at hospitals sa Davao Oriental.
Bottom line, whether it's a state of calamity or not, we're already here. We're going to give everything that we can provide to provide the province and the municipalities that were affected immediate relief. Kasi yun ang number one na priority ng Pangulo natin.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Max, DriveMax, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Mariin namang kinundina ni Davao City Representative Paolo Duterte ang desisyon ng International Criminal Court na huwag pagbigyan ng hiling na interim release para sa kanyang ama na si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ayon sa kongresista, aapila at lalaban sila upang makauwi sa Pilipinas ang kanyang tatay. Ang pasya naman ng ICC ay maituturing anya na gross and disgraceful miscarriage of justice at hindi umano ito batas kundi political theater. Samantala, tumanggi namang magsalita si Vice President Sara Duterte hinggil sa pag-deny naman ng ICC sa interim release ng kanyang ama.
Oh yes, i-hold ko na lang muna, ma'am, yung comment ko dito sa ICC case, no? Kasi kailangan natin maki-empathize and maki-empathize sa mga nabiktima ng lindol at mag-sympathize doon sa mga namatayan. So mamaya ko na sagutin at magbigay ng komento sa ICC at sa iba pang mga issues.
DriveMax, DriveMax, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, ipagpapasa Diyos na lang daw ni Vice President Sara Duterte ang magiging trabaho ni Ombudsman Jesus Crispin Remulla sa pagbisita nito ngayong araw sa Davao Oriental. Sinabi nitong hindi na rin kailangan pang silipin ni Remulla ang kanyang SALN dahil malaya raw nitong mapag-aaralan ang kanyang dokumento. Una kasing sinabi ng Ombudsman na target nitong maging accessible ang SALN ng mga public officials sa publiko at kasama na rito ang lahat ng opisyal gaya ni Duterte.
Huwag na niya silipin. Diyos ko. Huwag na niya silipin, no? Ilagay na niya sa harap niya at pag-aralan na niya ng maayos kung ano man yung gusto niyang gawin. Ipagpasa Diyos na lang natin siya at ang kanyang mga gagawin bilang ombudsman.
Sa huli, idiniin ni VP Sara na kung siya ang presidente, hindi si Remulla ang kanyang pipiliing ombudsman.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Si Pangulong Marcos naman hinimok na manghimasok na sa ICI at ipa-livestream ang proceedings. Brigada Haji Camino, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nanawagan si Las Piñas City Representative Mark Anthony Santos sa Independent Commission for Infrastructure na i-livestream na ang lahat ng pagdinig ukol sa umano'y maanomalyang flood control projects. Ito'y matapos mabalitaan ni Santos na mayroon di umanong isang opisyal na nagwala sa kasagsagan ng investigasyon nang ipatawag ito ng ICI. Ayon sa kongresista, kapag isinapubliko ang proceedings, itataguyod nito ang transparency, accountability at pagiging patas, lalo na sa mga usapin na sangkot ang bilyon-bilyong pisong pondo. Sa pamamagitan anya ng live streaming, mapapanood ng taong bayan ang tunay na nangyayari at malalaman kung sino ang tama. Kinwestiyon din ni Santos kung bakit kailangan isikreto ang ICI hearing, gayong ang access ng publiko ang pinakamainam na safeguard laban sa cover-up at impluwensya sa politika. Idinagdag naman ni Mamamayang Liberal Party List Representative Leila de Lima na kung talagang kaisa si Pangulong Bongbong Marcos sa panawagan ng transparency, dapat siya na mismo ang maghimok sa ICI na i-livestream ang hearings. Punto ni De Lima, ngayong sinuspinde na ang pagdinig ng Infrastructure Committee sa Kamara at hindi pa alam kung kailan muling itatakda ang investigasyon sa Senado, nais na ng publiko na malaman ang status at usad ng pagsisiyasat ng ICI. Mistulang naglolokohan na umano kung itatago sa mamamayan ang pagdinig dahil kapag sinabing independent, hindi ito nangangahulugan na magsosolo. Para kay De Lima, maiiwasan ang whitewash at pagdududa kung bukas at transparent ang pagdinig. In the heart of changing lives, ako si Brigada Haji Kaamiño ng 105.1 Brigada News FM Manila, the Music and News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, sumalang sa motorcycle riding course ang mga miyembro ng PNP Highway Patrol Group, isang programa para paigtingin ang disiplina, defensive driving at kahandaan ng mga pulis sa lansangan. Brigada Kath Austria, ibrigada mo!
Brigada Live
Bilang tugon sa patuloy na pagtaas ng mga aksidente sa kalsada, inilunsad ng PNP Highway Patrol Group ang motorcycle riding course para sa kanilang mga tauhan, isang hakbang para masigurong ligtas, disiplinado at handa ang mga pulis sa lansangan. Mahigit 100 PNP personnel ang lumahok sa programa na layuning sanayin ang mga ito sa defensive driving at tamang asal sa daan bilang mga guardians of the highways.
Meron po tayong participants na hindi po bababa sa 100 na PNP personnel na ito po, no, ay ang layunin po nito pong kurso pong ito or training po na ito ay una, maturuan po yung ating po mga PNP HPG personnel para maging defensive driver.
At kasama rin po dyan yung maituro din sa lahat or ma-impart sa kanila yung tamang pagdidisiplina kapag tayo rin ang nangunguna bilang guardian ng ating po mga highways.
Ayon kay Lieutenant Malang, umakyat na sa mahigit 1.4 million ang bilang ng mga road crash incident sa buong bansa mula yan Enero hanggang December 2024 na kinabibilangan ng motorsiklo, four wheels, truck at bus.
Yes, nakakalungkot po, no? Tumaas po sa bilang ng 1 milyon yung bilang ng ating pong road crash incidents. Nationwide po ito. Kaya po talaga din na yung mga operation ng inyong PNP-HPG together or collaborated with other agency ay magpapatuloy po para po talaga mapababa yung mga ganitong road crash incidents, particularly, no, sa pagbibigay po ng mga information drive at pagkakalat din po ng mga PNP-HPG personnel nationwide.
Katuwang anya ng HPG ang DOTR, DPWH, MMDA at LTO sa pagpapatupad ng whole of nation approach para mapababa ang aksidente at mapaigting ang traffic discipline sa bansa. Tiniyak ng HPG na magpapatuloy ang ganitong mga pagsasanay upang mapanatili ang kaligtasan at kaayusan sa ating mga kalsada. In the heart of changing lives, ako si Brigada Kath Austria ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Mga kabrigada, hindi nyo na kailangang pumunta ng Mindanao para matikman yung mga prutas at produkto doon gaya po ng durian, mangosteen, yung chupa-chupa at lansones. Sa kartilya ng Katipunan sa Maynila, inyo yang matitikman. May report si Brigada Jigo Custodio. Ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Sa entrada pa lang, amoy mo na ang isa sa mga pinakasikat at ipinagmamalaki na prutas sa Mindanao, ang durian. Mga kabrigada, hindi nyo na kailangan pumunta ng Mindanao para matikman ang mga prutas doon. Gaya na lamang nitong durian. Siyempre, meron ding pomelo para sa mga naghahanap dyan. At siyempre, hindi mawawala yung sikat na sikat na mangosteen, mga kabrigada. Meron din tayong lansones at siyempre meron ding rambutan. Sa mga naghahanap naman ng marang, meron din. Dito nyo yan matitikman sa Kartilya ng Katipunan, dito lang sa Maynila. Perfect, matamis mga kabrigada. Ayon sa Department of Agriculture, ang Mindanao Fruits and Food Fest 2025 ay layong ipatikim sa ating mga kababayan ang mga produktong ipinagmamalaki sa Mindanao. Tampok dito ang mga durian, mangosteen, marang, lansones, meron ding pomelo at saging na mabibili sa murang halaga. Ayon sa mga nagtitinda, makasisiguro ang mga bibili na masarap at fresh ang kanilang mga prutas.
Siyempre po, masarap, masarap na talaga.
Matamis, sir. Pumunta na kayo dito. Dito po sa Manila City Hall.
Mabibili rin dito ang isang uri ng prutas na bastos man sa inyong pandinig ay masarap daw kainin, ang chupa-chupa. Ito yung tinutukoy nating chupa-chupa. Ito ay produkto ng Bukidnon. Ang lasa daw nito ay nahahawig sa mangga, sa melon at sa papaya. Kaya kung gusto mo matikman, sa halagang 200 pesos, makakatsupa-tsupa ka na. Bukod sa prutas, tampok din sa Mindanao Fruit and Food Fest ang iba pang mga produkto. May durian tart, may kape at tsokolate na gawa sa mangosteen. Ang mga produktong ito naman, mapa-wine, jam at dressing, lahat ay gawa sa mangga.
Producer po kami ng mangga sa Mindanao. Yung mangga natin, may maiiwan talaga na yung mga maliliit. So we see to it na hindi yun dapat mabasura, dapat gawing pera. Ang kakaiba po nito, wala po tayong dinadagdag na mga color. Kaya minsan nakikita nyo ibang kulay nito, iba kasi iba-iba din ang kulay ng mangga pag nahihinog.
Marami sa ating mga kababayan, hindi na pinalampas ang pagkakataon. Kanya-kanya silang pila sa mga stall para bumili ng mga prutas at pagkain.
Matagal na po kasing di nakatikim ng durian. So, kaya po dumaan kami dito ngayon.
Nagpapasalamat naman ang mga nagtitinda sa Department of Agriculture sa pagkakataong ito na ibinigay sa kanila. Bukas ang Mindanao Fruits and Food Festival mula alas 8 ng umaga hanggang alas 7 ng gabi sa Manila City Hall Grounds, Kartilya ng Katipunan at tatagal ito hanggang October 17. In the heart of changing lives, ako si Brigada Jico Custodio ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala mga kabrigada, sawa na ho ba kayo sa paulit-ulit na fried chicken o di kaya ay inihaw na manok? Huwag kayong mag-alala dahil may tinapang manok na natuklasan ng ating Brigada Manila team sa Bulacan. Kwento sa likod ng modern twist ng tinapang ito, alamin sa special report ni Brigada Ann Cortez, i-Brigada mo!
Brigada Live Report.
Tinapa! Tinapa kayo dyan! Isa ka rin ba sa mga nag-abang dati o di kaya pinag-abang ng mga magulang mo ng sigaw na ito para makabili nga ng tinapang isda sa mga naglalakong nakabisikleta?
Well, kung yes, well, pareho lang tayo kasi pati ako ay pinaghihintay ng nanay ko dun sa may gate para nga abangan ang sumisigaw ng tinapa. At syempre dahil napaka-worth it naman kasi talagang hintayin ng mga ganitong tinapa dahil masarap ito sa kamatis at sibuyas at maging sa suka.
Pero alam mo ba ngayon ay meron kaming bagong natuklasan na tinapa dito sa Bulacan, Bulacan at ito nga ang Presenting Tinapang Manok!
At dahil unique at bago nga sa pandinig, ang tinapang manok ay inabutan namin ngayong araw ang pagdayo ng ilan para nga lang matikman ito.
Marami na rin daw nagpupunta kaya nagpunta rin kami. At matikman namin kung gaano talaga kasarap yung chicken na tinapa nila.
Sa Facebook namin nakita. Tapos na-curious kami, kaya bumili kami.
Bale, eto, umorder po tayo ng dalawang chicken tinapa, tsaka isang bangus.
Bakit naisipan nyo na itry?
Curious lang din kasi bago. Yung chicken tinapa parang wala pa masyado nun. Kahit sa Manila kasi wala. So dito lang talaga, first time. Kaya na curious kung ano lasa niya.
Pero maliban nga kina Kuya Nelson, Kuya Lobel at Ate Tin, ay naabutan din namin sina Kuya Brian na mula Pampanga pa na dinayo pa ito para madala raw sa kanilang flight ngayong araw.
Napanood ko lang sa vlog. Dadala namin Korea, flight na namin mamaya.
Ano binili niyo, Kuya?
Manok, masarap. Tinikman ko, masarap nga.
So kayo, babalikan niyo pa yan?
Babalikan pa. Masarap. Pag-uwi namin.
Samantala, bagamat halos first timer nga ang nakapanayam nating nauna, ay nakausap naman natin si Ate Bibi na loyal customer daw ng tinapahang ito.
Pang ilang beses nyo nang bili po dito sa Chayo?
Naku, marami na. Pabalik-balik kasi iba talaga lasa dito, masarap.
At dahil nandito na rin nga tayo, eh susubukan na rin natin at titikman na rin natin ang tinatawag nilang tinapang manok. At syempre, no, before natin gawin yan, eh syempre alamin muna natin kung ano nga ba ang kwento at maging ang proseso sa likod nito. Gaano na po katagal itong business po natin?
Mahigit 50 years na siya kasi nag-umpisa ng 1970s. Ayun sa kwento ng may-ari na si Rosario de la Cruz. Madaming klase, bangus, tilapia, galunggong, tamban, silinyasi, yung mga aligasin, kabasi. Marami pang ibang ano. Tsaka yung manok namin ngayon na ano, chicken tinapa.
Maliban nga kay Nanay Mercy na siyang may-ari ngayon ng Chayong's Tapahan, ay nagkaroon din tayo ng pagkakataon na makausap ang mismong nakaisip at gumawa ng chicken tinapa na si Tatay Jose.
Sa akin naman eh, parang di ko rin akalain na magkakaganyan. Kasi ako, mahilig talaga ako magluluto, mga papulupulutan. Isa, nag-birthday ako ng July 8. Nagluto ako nag-steam ako ng 4 na pirasong manok. Tapos ganito, yung dalawa natira. Eh, siyempre, inisip ko, kung hindi ko siya lulutuin, masisira. Inisip ko, pipilituin ko siya kung ano siya. Sabi ko, pitapahan kami, bakit di ko i-try na pausukan siya? Tapos kinabukasan nun, dumayo yung mga kumpare ko nga, pinatikman ko sa kanila. Tapos sabi nila, pare, sarap nito. Malayo mararating nito. Sabi ko, ganun ba? Sabi ko, <laughs> pero shout out. Pare pa po, shout out sa'yo. Yun yung nagsabi nila, <laughs> malayo mararating.
At mga kabrigada, ngayon ang gagawin natin, kung makikita nyo, ay naka-plastic na tayo sa mga kamay, eh dahil magkakaroon na tayo ng ating taste test. At syempre, matitikman na natin ang masarap na chicken tapa na pinagmamalaki syempre dito sa may Chayong's Tapahan. Tingnan nyo mga kabrigada, ayan siya, parang very ano na siya.
Pag binuksan mo siya,
Ayan. So pagkatatry natin dito sa may part ng wings, kasi actually kung makikita nyo sa gilid, may kasama rin tayong, ayan, atsara.
atsara.
Ang ating taste test for today. So, aamuin ko muna syempre ang ating amoy. Dahil ako ay nasanay din kumain ng tinapa dati. Akong pinaghihintay ng nanay ko sa gate <laughs> nang tumatawag ng tinapa. So ngayon aamoy natin siya kung kapareho ba siya ng amoy ng tinapa ng mga isda. So pag inamoy mo siya, actually hindi mo maiisip na ano siya, tinapa. Ngayon, tatry na natin ang simple. Ayan. Ang sarap niya. Maano siya, smoky ang ano niya, ma'am. Lasa na, Yun nga po.
Saka juicy siya.
So masarap siya. So eto, papakita natin. Ay, baka mahulog sayang ang ano, isang drop. Ayan. Harap! Ito siya. So ngayon, titikman na natin ang chicken. Diba sa mga chicken, masarap ang ano, no, pagkaan ng mga may mga buto-buto na. So titikman natin.
Tsaka may sausawan siya. Anuhan mo na achar.
So it's so yummy. So it's so yummy.
At dahil nga it's so yummy, nagiging favorite na talaga ito ng iilang pamilya sa kanilang hapag. Ito'y mapatamban man, galunggong, bangus o di kay manok na tinapa.
At hindi na nga nakakapagtaka kung magugustuhan rin talaga ng publiko ang mga tinapa na kung tawagin nila. Dahil kung makikita nyo, napakahaba ng proseso para gawin ito. At sabi nga ng ilan, ang tunay na masarap na pagkain ay nanggagaling mula sa pagluluto sa puso. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Max, Drive Max, Brigada Balita Nationwide. Nationwide. Maghapong binantayan upang kumpleto ang balita. Kumpleto. Drive Max. Brigada Balita Nationwide.
At mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ng DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News FM Philippines, katuwang ang DriveMax Plus Herbal Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News FM Philippines in the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong lingkod, ako si Brigada Ley Baguio.
At Brigada Sheila Matibag.
Maraming salamat po sa inyong pakikinig. At sa ating Brigada Christmas Countdown, 75 days na lang, Pasko na. Mula rito sa Brigada News FM Manila, the Music and News Authority.
Authority!
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Mula dito sa Brigada News FM Manila. DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Hatid sa inyo ng DRIVEMAX Herbal Capsule.
Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng DRIVEMAX Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.